Malinis na. Dati ang sukal. Linis na. Titingnan namin yung stainless bee. Hindi kami nakapag lagari. Hindi namin maililipat. Kasi ayaw mandar ang chainsaw. Besen. So mga po, ayaw mandar. Hindi marunong si Lolo magpaandar. Saka, tagal pa lang, hindi na pa-andar yun eh. So, parang ano rin pala yun, mga po. Parang motor. Kailangan every other day, pinaiinit. Hindi ni kuya na painit. Ayan, ayaw gumana. Ayan, dami nilang ano, yung pagkain ng kambing, rabbit, ayan o. Madre de agua. Yan mga. Yan ang Madre de agua. Ang laki ng lupa ni kuya, oh.
Di, ang putol niyan, yan.
Ang putol muna.
Ah, hindi, paano ang putol nito?
Ito muna kuya ang titirahin natin. Kukunin natin bago tayo pumunta doon. Ito muna.
Ah, ito yung una.
Oo. Tapos yan, isa, dalawa, tatlo, apat.
O, para... Saan puputulin banda? Kaya ipaputol ko doon kay Beto kung sakali. Ay, ito puta. Ang lalaki no. Bigat ito ah.
Oh, meron pa si kuya ah.
Yan.
Oo.
Ang laki.
Kaya nga.
Ay, hindi mo istorbohin. <laughs> One.
Ang putol niyan kuya, ito muna, putulin natin ito.
Oo, salayin.
Salayin muna yan.
Ito, salayin.
Saka ang putol dito na.
Yan, okay. Tandaan ko. Tapos ito, ay,
Oh.
Ayan, nagagalit na kuya, oh.
malaki ito. Oh, magagalit.
Yung pa kuya, mayroon ng putol din noon.
Ha?
Putulin yun, putol.
Rubber tree ba ito, Evelyn? Hindi.
Hindi po, parang, hindi po.
Ligaw na rubber tree. Uy, nandiyan na sila. Nangangagat na.
Yan, oh, malakas, oh, ang lakas ng isang yan.
Dito rin kuya, oh, sa may anong ito.
Ang putol.
Oo.
Salayin mo na sa taas.
Yan, oh.
Yun, putulin muna yun doon.
Oh, sige, okay.
Ilang ano kaya yung colony?
Tapos, ito mayroon pa rin kasi, oh.
Oo.
Baka dito sa baba meron pa, oh.
Putulin din yung mga, basta yung mga,
Oh, nasa mukha din doon ang apo niyo. <laughs> Sa init yata sila pupunta, no? Mainit na, ano, na sense nila yung init ng katawan.
Oo. Lugar.
Meron pa dito.
Kasi nandiyan. Baka meron pa nga yun sa baba.
Meron pala dyan.
Ay, wala. Wala, wala na. Dito lang.
Diyan kuya, sa iyo pa yan.
Ay, hindi na. Kay AJ dati, AJ Resort. Pero binigay daw ng Koreano, pero abandonado ulit ng Koreano.
Ah, yung sila, kinukwento mo?
Oo.
Ang laking punong ano.
Yung nakatayo, meron pa doon.
Oo. Putol nito dito kuya, oh.
Ah, dyan ang putol.
Diyan ang putol.
Kalahating metro lang pala, kalahating metro din.
Dami nila, oh.
Wala pa kalahati yata eh.
Nanganak ng nanganak.
Lilinisin ko. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ay, meron din di.
Linisin ko para ano.
Asan yun? Lima yan dati. Ah, ito.
Baka kayo, kuya, baka kayo puyukin, matapang yan.
Ay, yung bilhin lima pala to.
Di ba pumapasok lang sila sa tainga saka dahil mainit?
Sa tainga mata.
Ay matindi ho yan makano eh.
Mata.
Kagat?
Oo.
Saka sa buhok kuya, sa buhok.
Ah, sa buhok ang inaano nila.
Kailangan ano kayo, silda, silda. Kasi ano,
Meron ako doon, yung pinakita ko sa'yo.
Ito kuya, dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Meron pa doon yung nakatayo.
yun
Anim pala to eh.
Anim.
nakita natin nung nakaraan.
Bilhin, anim pala ito.
Ah.
Ah, pag nalinis yan ng ano,
Hindi mo pa rin alam doon sa likod na yun, baka meron pa.
Yun na nga, isa, dalawa, tatlo.
susuot ako ng ano, ng veil. Ah, isa ito. Pag nalinis yan, makita lahat.
Buhay pa pala to, kuya.
O, natumba lang sa bagyo.
Oo. Malambot lang itong ano ay, kumbaga sa ano, pwede i-change nga ito. Hindi gaano matigas at
Ang kakawate.
Sariwa pa.
tuyo, oo.
Pag yung laman, ano?
Pag tuyo, yun ang matigas. Tuyo kasi. Pero yan.
Madali lang. Malaking kakwate.
Ito kuya, sa iyo pa rin ito lahat ditong lininis mo ito.
Oo. Tignan natin yung paikot doon.
Wala ba di yan? Ayan yung mga punong yan. Baka meron yan.
Mahanggan mo kaya? Ay, hindi.
Durian to.
Durian, no?
Oo.
Itong mga punong ito, baka may nakatira.
Naanay kuya.
Turo ko sa inyo yung ano, yung shortcut.
Eh, ito ba wala ditong nakatira, kuya?
Wala doon. Yung lukot.
Hmm.
Wala.
Doon naman sa nilampasan natin.
Kikita mo yun kuya.
Yung nakatayo doon. Sige, tignan yung doon tapat.
Tingnan natin. Tingnan natin kuya yung isa pang nakatayo.
Ah, doon. Punta tayo doon. Balik tayo.
Ito pwede itong tiran eh.
Linisin ko na rin.
Ay, may patay ka kuya ang pusa.
May patay.
Ayan, no?
Ano nangyari dyan? May patay na pusa. Ito pwede rin. Pero hindi binahayan.
May nalipad dito, baka meron din dito. Madre de Agua. Laki na.
Alam mo ito, eh, bili mo lakatan o kapit?
Parang lakatan.
Ah, lakatan.
Naglilipat ako eh.
Kasi masarap ang lakatan dito.
Ito, anong binili ko dito, kuya?
Ha? Yung ano pato,
Binenta mo na yung mga pato mo.
oo. Mga gansa. Pero gansa lang naman, hindi pamara.
Hirap ano, Hirap marami, ano?
Ha?
Ito pa, meron pa dito mga po.
Ano, isa lang.
No?
Isa lang, ano?
Ay, dalawa. Inaanay na.
Ito, inaanay din kuya ang ano mo. Lansones.
Dalawa, dalawa lang.
Ano yun ba?
Saka yun.
<laughs> Nandiyan na.
Yan, malakas din, oh.
Dalawa. Patay na.
Ang putol na kuya dito.
Oo. Patay na, no?
Papunta rin.
Ay, hindi pa patay, boy.
Buhay pa ho.
Papuntahin dito. No?
Oo.
Kasi iba na yung
Inaanay na.
yan.
Ay, inaanay.
<laughs> Pumasok na.
Patay na.
Ay!
Makagat na.
Ayan na, ayan na. Oh.
Nagalit. May tapang, oh. Hindi na naman nalagari. Wala. Sira ang panglagari. Malilim ang farm. Aray ko.
Madami malalagay dyan.
Ah, tatlo-tatlo.
Hindi lang. Marami malalagay dyan. Pag nasa box na.
Diba?
Marami ba sa akin ito?
Pag ito malalagay tayo dito.
Ha?
Marami sa akin ito.
Ito na.
Oh, ang daming bunga ng ano.
Sako muna, di ba?
Ng chiko.
Sa gabi, ano? Sa gabi tatanggalin yung sako.
Oo. Tapos ililipat na.
Maraming kiwat sa akin ito.
Dito pala bilhin lilipat.
Kaya.
Okay na dito, Belen, no?
Oo, basta hindi lang basta hindi mababasa eh.
Belen, pwede na.
Tapos,
Dagdagan ng ano, dito. Hindi na. Ng yero. May yero pa dun eh.
Para nga, Pierce.
hindi naman dagdagan yun.
Welding na lang dito.
Obserbahan niyo, kuya, kung hindi sila nababasa.
Ah, okay.
Pag na malakas ang ulan, tingnan niyo.
Ibig sabihin, Evelyn, yung tatanggalin yung Hardiflex?
O,